Hi guys! Super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Ito na ang ating pang best three guys. Ang Mandaluyong's Best Halo-Halo Edition. Walang iba kundi ang Aling Banang guys, na sikat na sikat sa pansit at halo-halo guys. Located nga sila sa Domingo Guevara, papasok ng Canlaon guys.
Yan!
At tapat lang mismo ng Canlaon ang California Garden guys. At otning lakad lang mula sa kanto eh matatagpuan nyo na ang Aling Banang guys.
Ayan!
Nabalitaan ko nga na itong Aling Banang ay since nineteen thirty pa guys. Isa na sa O G Halo-Halo kaya pinuntahan namin ni Every guys. Kaya naman umorder na tayo niyan.
Ate, halo-halo ice cream. Salang dining.
Madami ang pagpipilian guys, kaya ito i-zoom natin yung panghalo-halo menu. Yan. Kaya kung gusto nyo matry, eh, punta na kayo sa pinakamalapit na Aling Banang guys. Ang matikman nyo ang pinagmamalaki nilang pansit at walang iba kundi ang ating halo-halong pinifeature ngayon guys. Na ang yelo nila ay homemade ice cream talaga nga. Iba ka talaga Aling Banang. Ayan nga, kita nyo, ini-scoop ang homemade ice cream nila. Hindi yelo, ice cream. At may budbud ng cheese at ube. Bukod sa ube ice cream na nakalagay, may ube rin talaga guys. Mabilis lang ang serving guys. Kaya naman hindi natin yan palalagpasin dahil ito na ang ating favorite part, yung tikiman time guys. Ayan guys, ang sarap na itong halo-halo ice cream. Oh, ice cream talaga yung yelo. Imbis na yelo, ice cream. Grabe, paulit-ulit ako. Tapos may ube siya. Bukod sa ube ice cream, may cheese at leche flan guys. Sulit na sulit, hindi typical na halo-halo to guys. Since nineteen thirty. Kaya ano pa, try na natin guys. Ayan. Mm, sarap. Kaya kung gusto niyo ng kakaibang halo-halo ha, at O G halo-halo talaga, try nyo na ng Aling Banang. Tapos may cheese pa at leche flan, no? Tignan nyo, pinagsama talaga. Mm, sarap guys! Order na! Ibang klase ka talaga, Aling Banang! Siyempre, halu-haluin natin to guys. Kita nyo, oh. Kahit halu-haluin mo, ice cream pa rin ang nakikita nyo. Ibang klase tong halo-halo na to guys. Kaya masasabi kong sulit na sulit ang seventy-five pesos nyo dyan guys. At di natin yan tinigilan guys. Ayan no. Solid talaga yan. Sulit na sulit nga naman. Eh wala nang ibang nilagay kundi puro ice cream. <laughs> Kaya try nyo na dito guys sa Aling Banang. Mm, sarap. Siyempre, hindi nagpahuli si Every. Ayan no. Hindi niya na nga yan tinigilan. Binabad niya sa bibig niya guys. <laughs> At kita nyo pa yan, sarap na sarap sa subo ng mama. Mm.
Siyempre si Mama tumikim din. Mahilig din yan sa sweets eh, ha? Kaya nga naman inagaw ko na rin yan at hindi ko na yan tinigilan, guys! Yan! Kaya kung nagki-crave na kayo guys, ha? Try nyo na tong halo-halo ice cream ng Aling Banang, guys! Hindi tinipid at sulit na sulit nga talaga yan, guys! So ano pang hinihintay nyo guys? Tara na, let's go! Sarap, Aling Banang. Kaya thanks for watching guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe! Napansin ko, meron siyang Bible verse, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Jeremiah twenty-nine eleven. Yan. Panganang pang best two natin, guys!